Hello! Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yun sa baba para lagi kang updated kung may mga i-share ako sa inyo at may mga imamarites ako sa inyo, okay? So our vlog for today is we're going to do Sanla update na ito yung inaabangan nyo at gustong gusto ko rin. Charot. <laughs> Ayan, so nagipit na naman si Inday. Nagipit na naman tayo. Ayan. <laughs> Kailangan ng ano? Kailangan ng asin, asukal sa kusina. So, napasanla si Inday para sa inyo para may mai-update. Kaya, keep on watching till the end. So, papa-praise natin. Ayan. Cebuana.
Buti wala.
Ma'am, body balance.
Ano to, ma'am?
Ay, hindi, hindi.
Twenty-one na ba?
Hindi ko lang ano, gusto ko lang i-update kung ano.
Ma'am? Oo.
Ano yung isa? twenty-one niya or twenty-two?
twenty-two siya, ma'am. Yung ano ma'am dito?
twenty-two?
Yung sinangla mo?
Anong, anong, ano mo dyan, uri mo?
twenty-two, ma'am.
twenty-two? Yung isang papa-praise ko lang, twenty-one yun? twenty-two?
twenty-one, ma'am.
Ay, twenty-one siya.
twenty-one at saka eighteen.
Oo. Akala ko ano. Yon, Sanla update kay Cebuana. Ayun, so pumunta tayo kay Cebuana. Kaya eto na, ayun, mhm, di ba? <laughs> Buti na lang, uh, walang tao. Ayan, kaya nakapagkuha ako ng ganong uh, video. Ayun, so here it is. Ayan siya, patunay. Hindi na sana ako magsasanla, kaso ang dami talagang nagre-request talaga ng uh, actual sanla update para maniwala sila kayo. Ayan, kasi yung iba is, uh, yun hindi naniniwala. Parang yung sinasabi kong sanla update is super mataas and mababa sa inyo. Kaya yan yung lagi kong sinasabi na depende po sa location natin, okay? Magkakaiba po yung location natin and sa alahas and sa appraiser and kung ano-ano pa. Ayun. So, eto siya, patunay. O, oh, ayan. May hindi pa ako tinanggal. Hindi ko pa tinanggal. So, Ano yung sinanla ko? Ay, ay. Okay, so ang sinanla ko pala is binalik ko rin lang yung aking uh, ring na nai-issue na twenty-four carats talaga yon. Pero pag uh, inuuri nila sa pawn shop is twenty-two lang. So, eto ay uh, twenty-two carats, okay? So, yung i-update ko sa inyo is twenty-two carats, twenty-one, and uh, eighteen. Kasi, uh, since yun yung sabi ko kanina, konti lang yung tao. So, napa-appraise ko ito, okay? Na ipa-appraise natin ito. This one is uh, twenty-one carats and this one is uh, eighteen carats and yung pinawn shop ko is twenty-two carats. Aba, happy-happy sila kasi three carats yung malalaman nyo kung magkaano nga ba ang sanla ngayon kay Cebuana, okay? So, dito na tayo ah. Since may Flinex na ako, hindi ko na yung ilapit-lapit. Makikita nyo ang aking impormasyon eh. Charot. <laughs> Okay, so since nilista ko naman na siya dito, start na natin uh, dito sa twenty-two carats. Okay, sa singsing ngayon, magkano nga ba? Sa mga naghanap ng twenty-four carats, in-explain ko na yan. Bihira yung, bihira sila magbigay talaga ng twenty-four carats, okay? Kahit twenty-four carats yan, ang binibigay nila na uh, appraisal is twenty-two carats. So, ewan ko na. Depende. Pa-share down below kung magkano ng, ang twenty-four carats sa inyo, okay? But for sure, yung share ko na presyo, appraisal ng twenty-two carats, of course, common sense, pag twenty-two carats is higher than the twenty-four carats, of course, higher din yung appraisal niyan at presyo. Okay, so magkano nga ba ang uh, twenty-two carats? So, diretso ko na siya ha. Ibigay ko na lang yung per gram. But again, disclaimer lang, yung mga pawn shop is hindi sila nagbibigay ng appraisal per gram. Okay? Hindi sila nagbibigay ng appraisal per gram kasi baka may mga nanonood dyan na staff ng mga pawn shop is baka, yun, may sasabi, hindi kami nagdi-disclose. Bakit ka nagdi-disclose ng ano, ng per gram ng uh, Sanla, Chuba, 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 Chenes, ganon. Kasi may na-experience na akong ganon, okay? Kaya nagdi-disclaimer ako, okay? Ako lang po. And alam nyo na kung paano yan i-divide. So, ang per gram ngayon ng twenty-two carats is three thousand five hundred six pesos. Yes! Mataas na siya. twenty-two carats is three thousand five hundred six pesos ang per gram dito sa aking location, ang aking sinanla, okay? So, pa-comment down below kung mas mataas ba sa inyo or same lang ba sa aking location. Ayan. So, next is this one. Ang uh, twenty-one carats ko na yan. Pina-appraise natin ito at prinisyohan ito, syempre. Kaya ang ibibigay ko na lang sa inyo na uh, per gram, per gram na lang ha, since pina-appraise ko naman siya. Ang lumalabas na per gram is three thousand four hundred forty Two pesos ang per gram ng twenty-one carats. Ayan, okay? So, ganito po yung uh, presyohan appraisal ng mga ginto ngayon sa pawn shop. Kaya huwag niyong ibabase ulit sa presyo ng mga brand new ngayon kasi sobrang malayo po yung uh, difference. Magkaano ang twenty-one carats ngayon pag bibili kayo ng brand new? Sobrang mahal, ni, di po ba? Sobrang mahal. Ayan, pag sa sanla, mura lang po yan kasi, again, yung mga sanlaan, yung mga pawn shop is pawn shop lang sila, sanlaan lang sila, hiraman lang natin ng pera, hindi sila yung buying price. Kaya don't expect na yung pinabili mo ng alahas mo na yan ngayon is pag isanla mo, lalabas agad yung presyo ng pinabili mo. Hindi po ganon. Kalahati lang po yan as of now sa presyohan ngayon. Okay? Kasi maraming nagtatanong dyan eh. Either nalugi sila, eh, ewan. <laughs> Okay, so in-explain ko lang para ano, alam nyo na. At sana nanonood ka, okay? <laughs> three thousand four hundred forty-two pesos ang per gram ng twenty-one carats. Last time, nung hindi pa sila nag-update, is ang twenty-one carats is three thousand three hundred fifty. Di po ba? three thousand three hundred fifty last time. Ngayon is at least may update sila ng konti. Pero inulitin ko, grabe yung taas talaga ng ano ng mga ginto ngayon. Hindi ganito. <laughs> Sobra ano, three thousand four hundred forty-two. <gasps> Parang hirap mag-move on. Charot. Okay, move on na tayo sa eighteen carats. Magkano naman ang eighteen carats? Ayan, so eto siya, o, oh, di ba? Itong, uh, ano ito, heartbeat ring ko na ito is nabili ko pa ito kay uh, Carding Engineering. Ito yung Aura. Aura Ginto. Aura, yeah, si Aura. Basta, ganun yung ano nila, Facebook page nila, ayan, and brand new ito. And sa kanila is, di ba, expensive ang uh, per gram ngayon. Mas lalo ngayon. And this one is, uh, uh, appraisal nito is eighteen carats, three thousand one hundred twenty-nine pesos. Yes, ang per gram ng sanla ngayon ng eighteen carats kay Cebuana is three thousand one hundred twenty-nine pesos. Yes, di po ba? Finally, eto yung ano, yung eighteen carats, yung medyo makikita mo yung biglang taas. Kasi last time, nung hindi pa talaga nagtaas, o di ba? <laughs> Is two thousand eight hundred seventy-five pesos ang per gram ng eighteen carats. two thousand eight hundred seventy-five. Ngayon is malaki-laki ang itinaas, di ba? three thousand one hundred twenty-nine pesos ang per gram ng eighteen carats dito sa aking location. Pero may nababasa ako dyan sa inyo na nag-share na it's like three thousand three hundred, three thousand, basta three thousand and up na rin yung per gram ng eighteen carats dyan sa location nyo. So, pa-comment down below kung how much, how much ang sanla Pinagsanla nyo ng eighteen carats sa inyo, okay? So, finally, kasi last time nang nag-update tayo ng uh, Cebuana is yung uh, about my ring only, okay? So, yeah, eto na yung update natin ng Cebuana Pawnshop. Ulitin ko lang, uh, twenty-two, three thousand five hundred six, twenty-one is three thousand four hundred forty-two, and eighteen carats, three thousand one hundred twenty-nine. So, yan lang muna yung pina-appraise ko. Baka may magtatanong ng nasabi ko kanina is, abangan nyo na lang po yung next, okay? And pag ganito na nag-update sila ng uh, appraisal, alam nyo naman na yung fourteen carats is mag-update din yan. Kasi yung fourteen carats last time is two thousand two hundred thirty-five pesos ang per gram. Siguro ngayon is baka tumaas na rin ng about two five, two eight, oh, diba? Ayan, so that's it for today's vlog. And you know the drill. Comment down below. Abangan nyo na lang po yung next na Sanla update. Magsa-Sanla at update pa ba ako <laughs> next time? Ayan. Ah, okay. Abangan nyo na lang po. Bye-bye. Thanks for watching. And you know the drill. God bless. Nakakatuwa kasi uh, tumaas talaga. And yan yung sinasabi ko sa inyo. Di ba may pabol pa na mag-invest, mag-invest, mag-invest. Kasi uh, magtataas pa daw ang presyo ng mga brand new ngayon. Like eighteen carats is aabot pa daw ng five thousand plus ang per gram daw. So, we'll see. Possible po kasi, di ba? Tingnan niyo yung taas ng ginto ngayon. Yeah. So, swerte talaga yung maraming, maraming investment. Bye!